Oh, yeah. Na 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 na. Oh, da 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 da. Magandang gabi, Lipa! Hey! No, eh. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat na umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento na lagi-lagi ka sa amin, dumidiretso pag-uwi, naglalaro ng tao-tao, piso-piso mabili, na umaawit ng theme song na sabay kinabisa. Kay sarap namang mabalikan ang alaala. Yeah! Ikaw ang pangarap buhat noon, ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Teka lang, teka lang. Asan yung mga kalalakihan ng Lipa? Asan dito yung mga gwapo natin lalaki? Asan yung mga magagandang kababaihan natin ng Lipa? Alright, sige nga. Test natin pinakamalakas ha. Boys, alam nyo na yung part nyo. Girls, alam nyo na rin to ha. Game? Game! Alright. Ha? Say. Di ba't ikaw nga? Mga babae! Isa pa! Di ba't ikaw?
Girls! Ngunit ngayon'y marami nang nagbago't nangyari. Ngunit di ang pagtingin nagaya pa rin. Dararata, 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 dati, yeah. Dati-rati ay palagi sabay na magsesta at sabay din gigising 4:30 o sabay manonood ng paboritong programa. O kay tamis naman mabalikan ang alaala. Di ba't ikaw nga iyong reyna at ako ang iyong hari? Ikaw yung prinsesa, sagip ko palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nagbago't nangyari. Ngunit di ang pagtingin nagaya pa rin. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan, gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan. Pawang magkakalaban, walang dati yatayaan, pero sing tamis ng candy bang nagkakasal-kasalan. Ba dati ay nagkukunwaring Marvin na Jelena, minsan ay tambalang Malina at Bojo Molina. Sarap sigurong balikan ng mga alaala, lalo na't kung magkayakap mga bata magkasama. At parang ulit-ulya, lagi tayo magkasama. Sabay tayong umiiyak pag inaapi si Sarah. Una kang kinakatok sa pagsapit na umaga. Sana'y mabalikan dati nating pagsasama. Di ba? Di ba? Ngunit ngayon'y marami na nagbago't nangyari. Ngunit di ang pagtingin, bulong na lang sa hangin. Pangarap na lang din, nagaya pa rin. Nandararata, nandararata, dati, nandararata, dati, yeah. One more time. Dararata, nandararata, dati, nandararata, dati, nagaya pa rin.
Ng dati. Isang palakpakan mo tayo dyan, Lipa? Okay pa ba kayo dyan? Mukhang mahina na. Okay pa ba kayo dyan? Nag-e-enjoy ba kayo? Sige nga, crowd check nga tayo. So, oh, oh. Beside, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Say crazy. Nung una kita makita, binihag mo agad ang aking mga mata at dahan-dahan nang nahulog. Hindi ko na malayan na ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko na hinintay. Shit! I'm falling in love with you. Girl, I just can't stop thinking about you. Ikaw ang laging sigaw ng puso ito. Kaya sana naman ako'y pansinin mo, pagbigyan ang puso ito na mahalin ka, aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go, oh, oh, say quick. Yeah, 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 you make me. Alright. Say crazy. You make me crazy. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? At sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Di pa kayo naman.
At ka ang isip ko'y torete sa'yo. Ha! At kahit na anong gawin, ako ay baliw sa'yo. Kahit sinong harapin, ikaw lang ang gusto ko. Dahil gusto makasama, makayakap sa umaga. Ika'y gustong masawa, makasama sa pagtanda. Wala na akong ibang gusto, kundi ikaw lang. Baliw sa'yo, kaya ngayon ako'y hibang na. Gusto kita makasama hanggang saan ating pagtanda, kaya sana naman ako'y pansinin mo, pagbigyan ang puso ito na mahalin ka, aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go. Bago lahat, guys, gusto ko muna ipakilala ang aking banda. Sa aking kanan, ang aking gitarista, Lexus Kamanting, everybody! Ito naman, <laughs> gitarista ko din, Chinito, saka Moreno, NJ Rosario. Sa aking kaliwa, ang aking bassist, si Adrian Ibanez. At ito na, Lipa, para sa inyo to, ang aking drummer, si Jess Adan! Kaya sana naman ako'y pansinin mo, pagbigyan ang puso ito na mahalin ka, Aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go. Everybody say, yeah, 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 you make me crazy. Alright. Say crazy. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go crazy. Yeah. Di ba gusto niyo isa pa? Ito na, para sa mga tropa natin lalaki na, para sa inyo to. Sabayin niyo ako. And syempre po, maraming maraming salamat sa mainit na pagtanggap at maraming maraming salamat po sa pagmamahal ng OPM. Kayo po ang dahilan kung ba't nandito kami. Palakpakan naman natin ang sarili natin, guys. Maraming maraming salamat po. At syempre sa lahat ng mga taga-Lipa, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ito kanta na to, isa sa mga paborito ko. Sana sabayin niyo ako dito. Game! Paalam sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit. At sabay tayong bibitaw sa ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ako sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala, hindi naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse, wala rin ako perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y sabay-sabay, di ba? Hindi naman ako tulad na inakala mo. Di naman Wala rin at ang kayang ibigay lang ngayon. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako. Oh, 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 yeah. Na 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 na. Alam ko na takot ka lang at tila ba nagdadalawang isip, di mo kailangan mangamba. Alam ko na nasaktan ka at tiwala mo'y nasira na. Di ka iiwanan dito mag-isa. Dahil kahit na wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero kaya kong ibigay ang iyong puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Hindi naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako wala rin at ang kayang ibigay lang ngayon. Kaya huwag mo na sana akong itaboy. Mahirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Sabay-sabay! Mas malakas ba, di ba? Di naman ako wala at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya huwag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako. Oh, di naman ako fuckboy. Oh, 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 oh. Di naman ako fuckboy. Hindi naman ako fuckboy. Muli, Lipa, maraming maraming salamat. And of course, kay Congressman Vilma Santos, maraming maraming salamat po. It's an honor. At maraming maraming salamat na nagmamahal sa amin sa musikang Pilipino. Para sa inyo to. Sabay-sabay tayo. Pagbigyan, hindi naman ako inakala mo, di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang Puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Maraming maraming salamat po.